Magandang araw po sa inyo lahat mga idol. Ayan, nagbabalik tayo sa ating vlog. Mahigit isang buwan bago ako makakapag-upload ng long video. Medyo natagal-tagalan. Ito, aakyat nga ako ng aking bubong. Nakita ko yung palanggana ko na bakante. May tumubong kamatis. Ayan. Kaya nilagyan ko ng balag yan. Hindi ko nadidiligan yan pero nabuhay. Ito, kinagat na nga ng paniki. Ayan o. May natira pa. Meron akong nakuhang ilang piraso nung nakaraan dyan. Ayan, ipunla na natin itong mga buto ng kamatis na nakuha natin sa bubong. Maglalagay tayo ng triple 14. Ito yung Potash 0060. Yan, nakakatulong sa paglaki ng mga halaman natin yan. Ito urea, pampalaki naman ng katawan ng mga puno na halaman natin. Tinunaw natin sa isang pitchil na tubig, tsaka natin didilig.
O yan, gawa naman tayo ng organic fertilizer. Ito yung mga saging na na-overripe na. Gagawin natin pataba. Pandidilig natin sa halaman yan. Meron din tayong mga balat ng prutas yan. Halo-halo na po yan. Balat ng itlog. Lagyan natin isang pitchel na tubig. Halo-haluin. Yan, takpan natin. Ilagay sa hindi maaraw na lalagyan. After 3 days, kunin natin. Pwede nang pandilig yan. Yan. Ito, meron akong kaping hindi nainom. Pwede nating ilagay ito. Halo sa pampataba natin ng halaman. Yan. At lagay din tayo ng fermented vegetable. Yan. Tansyahin na natin. Parang mga isang kutsara lang. Op, sumobra yata. At lagay din tayo ng fermented fish sauce. Hirap sabihin ah. <laughs> Ayan, tansyahin na lang natin yan. Hindi, wala namang na-over dyan sa organic. Tansya-tansya na lang. Hindi naman ma-overdose yung halaman natin. Ayan. Kuha tayo ngayon ng pinagbabaran ng ano, halo-halong balat ng gulay, saging. Yan. Napakainam nito sa ating mga halaman. Complete fertilizer na po yan mga idol. May potassium, may magnesium. Ano pa ba? Ayan. Ito yung ating air layering. Ito may nauna na akong tinanim. Ayan, napakaganda ng tubo ng ating kamatis. Ito yung medyo matanda sa tinanim natin ngayon. Nauna to eh. Ito yung mga ligaw na tumutubo. Ayan, napakinabangan natin. Nilipat ko sa sako. Ayan, namunga na nga. Ayan, harvest na tayo ng 4 na piraso.
Sariwa-sariwa. Ito dito tayo sa kabila. Ito, tukuran natin, lagyan natin ng balag. Itong kamatis naman na kailangan lang na niya ng hapayan o yung sandalan. Hindi naman gaano makalat yan. Ito kasing variety ng kamatis na ito, tumatangkad. Ayan, lagay tayo ng sandalan niya. Lalagay lang natin yan, tapos pagka lumaki, tatalian natin. Yan, February. Ang gagawin natin ay ipupruning natin to. Yan, tanggalan natin ang mga dahon na hindi naman kailangan. Para mapiga siya, magkaroon ng mga bulaklak. Dumami yung kanyang bulaklak. At saka purpose na hindi rin malakas na humigop ng tubig o sumipsip. Lalo pagka tag-araw, ang lakas humigop ng tubig niyan. Pagka maraming dahon. Ito yung air layer natin mga idol. Ayan. Meron lang akong isang video na ginawa niyan. Tignan nyo lang po sa aking channel. Sineparate ko na nga pala itong aking air layering. Puputulin na natin sa kanyang mother tree. Ayan. Tanggalan natin ang mga dahon para malinis tignan. Ayan. Yan, pinagputulan ko na po yan mga idol. Ang dami ng binunga niyan. Tapos itong mother tree niya, nagbunga pa uli yan. Bali ang nangyari, naging dalawa ang kamatis natin. Yan ang tinatawag din na air layering or propagation, pagpaparami. Isang uri ng technique. Ayan. Tanim na natin to dito sa ating katsa. Lagyan natin ng mga lupa. Yung lupa niya mga idol, mataba yan. Mga pinagbulukan ng mga ano yan, balat ng mga gulay, prutas, itlog, balat ng itlog. Ayan, payungan natin para hindi ano. After 11 days, ito na po, ang dami ng bulaklak, ang daming bunga. Ayan, iba, bulaklak pa lang.
Dito naman tayo sa yung mga kapatid ng tinanim nating kamatis na ilipat natin. Dahil dyan sa maliit na lalagyan, hindi lalaki yung mga bunga niya, maliliit din, tsaka kokonti. Yan. After ilang linggo, yan, kumapal na yung dahon. Yan, ito na nga po, 2 buwan kalahati na ang nakalipas na yan. Naglakihan na yung kanyang mga bunga. Puti-puti yung kanyang mga bunga, ang lalaki. Yan, meron din tayo dito sa kabila. Ito po ay dalawang kamatis yan. Napakarami ng bunga mga idol. Tiba-tiba. <laughs> Ayan, meron na nga pong naunang nahinog. Yan, nakakatuwa tignan, no? Sa personal mga idol, ang dami niyang bunga, nakakatuwa talaga. Sa camera, hindi ganong ma-appreciate yung bunga niya eh. So ito na nga mga idol, nakakuha na tayo ng ilang piraso dyan. Ang lalaki ng bunga niya, nakakatuwa talaga. Pagka pinaghirapan mo ng ilang buwan, talagang pag umani ka, talagang tanggal ang pagod mo. Ito, nakakuha tayo ng 6 na piraso na malalaki. Ito na po yung pangalawang harvest natin. Kumuha na tayo ng bandyado o yung malalim na lalagyan. Kumukuha tayo ng medyo maniba lang para hindi ganong ma-overripe kung di man natin magagamit agad. Ayan, ang laki ng ano, tuwang-tuwa ako dyan, ang laki. Ginugupit natin yung mga tangkay niya para presentable tignan pagka yung nailagay na sa lalagyan.
Pwede rin naman na pipitasin natin ng walang tangkay. Pero mas pinili ko na may tangkay. Natutuwa ako pag yung mag-harvest ka ng prutas o yung gulay na may tangkay pa. Ayan, sa kabila idol, meron, ito yung air layering natin. Ayan, nakuhanan ko na yan eh. Ilang beses ko na nakuhanan yan. Ito, nakakuha ko kahapon. 8 piraso yata yan. Yan, mga hinog na. Nakaligtaan na. Pero halos sakto pa rin yan. Yung mga katulad ng na bibili natin sa palengke. Ayan, ihahalo natin to sa kinuha natin sa kabila. Ayan. Ang totoo po niya mga idol, halos isang lahi lang yan, isang buto lang yan. Hindi ko po alam kung bakit nagkakaiba ng hugis yung mga yan. Diyan ko rin po kinuha yung lahi na yan. Pero nung magkabunga tong air layering natin, medyo pahaba. Kumpara dito sa hawak ko na malaki na pabilog na mahaba naman. Ayan, nakakuha nga tayo ng sobra 1 kilo. Marami po yan, malalaki po yan. Ayan, nakakatuwa talaga. May gagamitin na tayo na pangsawsawan, pangluto ng ulam natin. Ito na nga po, pangatlong harvest natin. Ayan, yung natira kong kamatis nung nakaraan, yung kinuha natin, ayan pa oh, yung may tangkay pa. Ayan, meron na naman pong hinog. Kaya kukuha tayo ngayon ng yung mga hinog na pwede nang kunin. Ang laki mga idol ng pakinabang pagka nagtatanim tayo sa ating mga likod bakuran. Kahit sa maliit lang na space, kung wala naman tayong ginagawa, pwede tayong magtanim. O kung di natin alam, pag-aralan natin. Manood tayo ng video na kung paano magtanim o magparami ng mga bunga ng kamatis or kahit anong gulay. Ayan. Medyo maraming hinog ngayon. Kung totoo kasi mga idol, ilang puno lang to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Halos 7 puno lang po yan. Ang dami ko nakuha dyan.
Sa tuwing aani ako mga idol, hindi ko mapigilang ngumiti dahil nakikita ko yung pinagpaguran ko. Talagang mawawala yung pagod mo. Ayan, pumunta uli ako sa kabila para kunin natin yung mga ibang hinog din na maliliit lang. Yan po yung air layering natin. Yan pinapakita ko, may tama siya ng fruit bee. Pagka hindi mo talaga na-spray ng insecticide po yan, talagang bibirahin po ng mga ano yan, ng fruit bee. Ayan, simutin natin yung mga bunga niya. Yan po yung kinukuha na natin, yan yung mother tree ng air layering natin. Yan din po yan, air layering din po yan. Yan, ito na mga idol ang ating naani sa pangatlo. Yan, marami din po yan. Only kamatis po kami ngayon. Yan, panibagong harvest na naman tayo. Ilang araw nakalipas mga idol. Meron na namang hinog. Yan, kinukuha rin natin yung mga maniba para hindi gaano magsabay-sabay mahinog. Dahil kung lahat pahinugin natin yan, mabubulok lang po lahat yan. Kaya kung maaari, kung may puno kayong ano, kung may hinog, dapat kukuha rin kayo ng maniba para matagal siyang, kasi pag nasa puno yan, madali lang po mahinog yan. Ayan. Yung iba, pula-pula na oh. Kaya ito sa huli mga idol, kukunin ko na ng mga hilaw yan dahil meron akong mga hinog. Ang ginawa ko, kinuha ko na lahat kahit berde pa. Alam niyo po kung gaano katagal tinatagal ng kamatis pag kinuha niyo ng hinog. Halos 2 buwan. Kukunin natin siya ng berde.
Ang tagal niya talagang masira. Unti-unti lang siyang naiinog. Huwag nyo lang itatapat sa mainit na lagayan, yung natatamaan ng araw. Dapat doon lang sa madilim na lugar or hindi na sisikatan ng araw. Ayan, nakakuha na tayo ng mga Ayan, nakakuha na tayo mga idol. Ang dami. Yan lalagyan na yan mga idol, malaki yan. Ayan, may nahulog na naman. Ayan, kumuha na naman tayo doon sa air layering natin na marami ang bunga. Ayan, meron pa rin, no? Ilang araw lang po nakakalipas, may hinog na naman. Ayan. Nakakatuwa. Only kamatis na naman. Sausawan. <laughs> Sa prito. Ang sarap po ng kamatis pag yung bagong harvest. Malutong-lutong. Ayan. Ito yung ampalaya natin, marami din bunga. So ito na mga idol, may mga hinog na naman, panibagong harvest na naman tayo. Ayan. Sisimutin na natin yan. Ayan, may mga tuyo na, oh. Kaya kinukuha ko na rin yung mga hilaw pa para matagal ang buhay. Yan, binalikan na naman natin yung air layering natin. Halo natin dun sa nakuha natin dito sa kabila. Ayan, medyo marami din, oh. Siguro nasa kalahating kilo to. Ito na mga idol, panglima harvest na natin. Ayan, kukunin ko na lahat yan para matagal mahinog dahil kakakuha lang natin nung isang araw, hindi pa natin nagagamit. Ayan, kaya nagpasya ako na kunin na lang lahat para hindi na mahinog pa, matagal mahinog.
Inabot po ng 2 buwan yan bago nahinog. Inuunti-unti lang namin. Kaya worth it naman na kinuha ko ng hilaw. Medyo marami-rami pa po yan. Ayan. Ganyan ang kulay pag yung gusto natin na tumagal yung buhay ng kamatis natin na napitas na. Aabot po ng 2 buwan yan. Higit pa. Yan, talagang tinutuko ko na lahat kunin. Para hindi magsabay-sabay mahinog dahil yung kinuha ko nung nakaraan, marami pa. Eh, sa kabila, natuyo na. Oh. Yan. Ang dami, punong-puno. Ayan po, ayan. Nasimot na natin, may mga natira pang maliliit. Pero hindi ko na muna kinuha yan. Ayan, nakakatuwa. Ang dami, oh. Yung kinuha natin nung nakaraan, nasa, ayun. Hinalo ko na, marami pa rin. Yung ibang kamatis na hinog niya, nabigyan ko rin ng yung tatay ko, nanghingi siya nung nakaraan, nabigyan ko rin kahit papano. Yan, ang dami, oh, ang dami pa. Etong kulay green na to, 2 buwan po inabot niya bago nahinog. Ang tagal namin ginamit. Ayan, maraming salamat po sa panonood nyo, sa pagtsatsaga sa aking munting video. Sana po nasiyahan kayo sa aking presentasyon ng aking pagtatanim at pag-harvest ng kamatis. Maraming salamat po. Mag-ingat po kayo palagi. Bye-bye!